So hello guys, kanang may parcel ni abot kay Rian ni. Ang kantidad nga nabayaran ako is ninety pesos. Tan-aw na to kung unsa kaya niya gipang order sa uh, TikTok, no. Murag TikTok man ni oh. Kay bag-o mi diri namalhin, wala pa gani ko naka-order. Wala wala pa ko nakapa-deliver kay ako kabalo sa address ba. Siya kay kabalo siya eh. Tan-aw na to kung unsa niya iyang gi-order sa TikTok. Bahala masuko siya atong giabrihan. <laughs> Uy, ara, oy, sa man ni? Sa daw ni? Nashay. Pa thank you. Nashay pa thank you. Unsa man ni diri? Thank you for your order. Na manugo na pud ni sila. Oh, magpa-rate daw sila five star. Highly appreciated. Urban Prints. <laughs> Yan. Unsa kaya ni? Tanaw na to guys kung unsa ni iyang gipang order. Gamay kayo, ninety pesos iyang nabayaran. Ay ako adi ay ako day nakabayad kay wala siya diri eskwela. So tan-aw na to kung unsa kaya niya gipang order sa online. Bataan. Milag worth it ni kay kanang okay ra. Mura jud ta anig nalibang og kwarta pag dili worth it. Kuan naman gud siya okay basig gamit sad niya ni sa school unsa ba kaya? Eh, tanaw na to. Ha? Ay, inani siya guys. Pictures. Oh, giunsa niya ni pag-order? Asa niya gi-order ni? Mga pictures nila sa iyahang mga classmates, sa teachers ni atong grade ten pa siya. Ah, okay. Tanan na siya mga pictures. Ano siya guys, oh. Ah, basi na picture di sa iyang uyab, makakita na tas naong sa iyang uyab. Actually, <laughs> nakakita na jud ko sa naong sa iyang uyab, pero ano siya, yun sa niya. Oh, di ba? Naa mga ano diri kanang naa mga hmm, evidence nga makita nato diri. Hmm? Apa, na siya ra isa. Uy, nagkiskis naman ni sila. Unsaon naman ni? Diyos ko, bataan ni. Hmm, saon ka? Uy, ah, pangitan na kog naong gyud diri ah, oy. Sa kadaghan-daghang picture kani gyud iyang gipili. Balay na nimo ito oy. Daghan kay kog picture it. Napakani yung pangit kay ko. Pero kani sa bagay kani nga picture kay katong graduation kasi niya ni. Ah, guarded ay nakog naong ani no. Actually gikan kog event ani, gikan ko nag-clown, that's why nani akong naong. Ah, lain nagnaong uy. Mm. Di ba? Oh, friend, classmates niya. Mm. Surigao. Mm, agtang. <laughs> Ay. Ay, wala ko kakuan ha kung asa niya ni order pero Parang mga memories, memories nga gina masig naghimo siya book or scrapbook or slam book, slam book ba tawag na? ninety pesos. Uy, sorry anak, na open na to. Pero it's okay. At least nakita na ko kung unsay imong gipang order sa ano. Ay, actually murag mao ni ang iyahang gina ingon last time nga kanang mama gikulbaan ko kay basin daw masuko ang rider. Murag mao ni ang iyahang gibayaran og ninety pesos. Mga pictures na siya. Ang kakuan kasi kay- ang uban kasi kay pangit pagka-print, dili kay siya klaro ba. Ay, sorry. <laughs> Pero ano man pud ni kanang real ano na pud siya, reviews na pud siya sa kanang shop nga iyahang napalitan. Dili na guro na ako i-ano, dili na guro na ako i-mention ang shop, pero murag ganina na mention na ako, bahala na. Pero siguro sa ano, kuha sa iyahang kamera mao pod siguro. Pero kani kasi nga picture kay sa ako aning kamera. Nya murag wa ko kabalo, basta mao na na siya. Pero still nakita nato unsay iyahang ipang order. Okay lang mga ingon ani. At least mahappy na pud siya. Makita niya ning iyahang mga chururot. Oh, that's it with this video, guys. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. <laughs> Share! Ipa-share, good. Subscribe, uy! Subscribe bro sa atong YouTube channel o sa atong um, Facebook. Pag-follow-follow, guro mo, uy. Lain na po din yun, uy. <laughs> Bye!